Gusto nyo magbaha ng dugo? Tandaan nyo to. Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours. Magsara na kayo sa ginawa nyo. In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr. Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours. Ayan, God is Justice po. Ayan, Ferdinand Marcos Jr. President. Magandang hapon po dyan. Opo. Ay, pakiayos po itong panggobyerno nyo po dito sa Surigao po. Dahil kayo po ang may responsibility nito. Dinampot po ang aking member na isa ka 72 spiritual po. Dinampot po ng mga pulis po dito sa Surigao po. Opo. Na walang due process po. Na ang due process po, andito po yan under management sa Federal Tribal Government of the Philippines po. President. Opo. In 72 hours po. Pakiayos po ang Surigao po. Ferdinand Marcos Jr. President po. Nasaan na po kayo mga kuan, sundalo? Sundalo sa Panginoon. Ang ina-acknowledge ko po dito, military lang po. Dahil kayo ang aking forces na once na kailangan ko ng assisting po, na kayo ay mag-assist lang po. Dahil ang panggobyerno dito ni Mayor Dumlao, hindi na nila mai-govern ang sarili po nila sa injustices po. Inutosan ko po ang aking 72 spiritual po forces sa pagbili po ng tubig ng mineral po. Bakit dinampot nila na walang legal documents po, walang due process po? Kaya yan ang sinasabi ni Honorable Sara Duterte, Vice President po, due process po, due process po. Nang huwag po kayo ma-ignorance of the law po. Ferdinand Marcos Jr. President, ang panggobyerno dito sa Surigao si Mayor Dumlao. Kung sino pa dito na mga mayayaman na protektor sa mga discrimination sa ancestral land dito sa Surigao po. Huwag niyo po hayaan. Bakit isa lang ang dinampot? Nandyan ang lahat ng forces sa 72 spiritual. Bakit hindi niyo dinampot? Bakit tumakbo kayo? Bakit hindi niyo dinampot lahat? Bakit tumakbo ang mga polis na naglabasan ng lahat ng 72 spiritual dito? Kahit patayin niyo pa po ako, wala na kayo magagawa. Matuman na ang batas sa Panginoon po. IPRA law is the Bible of the tribes. Justice is God, God is justice po. Ang pinareceive niyo po dito na documents po. Ito po, tingnan niyo po. Nakapost din yan sa account ko po. Kanina ito ang pinareceive po. Notice of violation po.
Georgito Santisas alias, anong alias? Honorable yan. Bote pa ang nitibo honorable, pero kayo mga nakaposisyon, may mga pinag-aralan, hindi kayo honorable. Violation daw, structure sa building. Tingnan mo ang nagpirma ito, oh. Ayan. Sino ito? Si John G. Emerald, Serda, Rinaldo Malbas. Yung building permit daw, structure. Sabi ko, bakit ito ang inisyo nyo? Kami naman hinuon na illegal structure na. Itong structure ko dito, kahoy lang. Sabi ko, may search warrant andyan sa kay Judge Chua, 2024 pa yan. Andyan kay Judge Chua sa branch to po. Yun ang kunin nyo po. Ako ang damputin nyo dahil ako ang nagpirma po para padlakan ang lahat ng establishment. Kaya in 72 hours, magpadlak na kayo! Magpadlak na kayo! Dinampot nyo ang aking member official! Gusto nyo magbaha ng dugo! Tandaan nyo to! Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours! Magsara na kayo sa ginawa nyo! In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr.! Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours! Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr. President! Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na to! Gawin mo! Ako na nag-utos. Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yon. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dylan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay, si Dylan, doon sa Inidine.
Opo, opo.
Yan ang anuhin mo ngayon, si Dylan dito, ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Dahil nasa jurisdiction ni Dylan, bahay ni Dylan, puntahan natin yan bukas. Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nilang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Datu Adlaw, magbaha ng dugo Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po. Tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo ang polis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nandoon na lahat ng 72 spiritual tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po ng mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga 72 spiritual po. Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon. Ito ang gusto nyo? Ferdinand Marcos Jr. President. Ayusin mo to! Ayusin mo to.
Nakakahiya kayo. Hindi nyo na nag-govern ang sarili nyo sa injustices. Takot kayo magutom? Hindi nga kami takot dito magutom. Sabi namin, acceptance of reality lang, andyan na ang diplomatic immunity, sovereignty. Dahil hindi yon ang tinitingnan ng Panginoon, ang ating kasalanan. Andito siya para sa masasama, hindi sa mabubuti. Dinampot. Walang due process. Naglabad ang Ijo Oyo. Kung hain ka mo magkuha ng due process, andito po kay Bai. Lourdes Latraca Infante po. Andyan, may warrant of arrest dyan. Kan Bai, to arrest warrant. Andyan kay Chua po. Andyan kay sa branch to po. Andyan sa branch to po. Andyan sa branch to po. Huwag na kayo magbukas. Mga establishment ko man. Damay kamo kay an establishment. Yan ang mga totoong rebelyon, mga mayayaman, politiko. Yan ang totoong mga protektor rebelde sa ating ancestral lang po. Hindi nyo matanggap, hindi na kayo makakilos dahil hindi nyo magawang mag-file ng kaso sa amin. Natataranta na kayo? Natataranta na. Saan nila kukunin ang due process, sabi ni Sara Duterte. Due process po. Tumanon ta ang batas. Due process po. Hindi nyo alam. Hindi nyo alam saan ang due process. Sa akin po. Sa amin po. Dahil dito ay pinagkatiwala ng Panginoon ang yaman since time immemorial sa tribo. Mabuti ang tribo dahil makontento. Hindi marunong magnakaw sa kaban ng bayan. Dahil makontento na kami pakainin. Hindi na ipagkatiwala sa inyo ang yaman sa ngayon po. Sa inyo mga politiko, dahil kung sa inyo ipagkatiwala ng Diyos, walang mangyayari sa amin tribo, magugutom pa rin kami. Kayo lang ang mabubusog. Nagkidnap na. Kidnap. <laughs> Si Dylan, ikaw Dylan Kapitan, ikaw ang manubag ko man. Magtago ka na. Si Dylan, ang bahay nandyan lang. Dito lang sa amin. Huwag kayo mag-duty sa barangay dahil pupuntahan namin ang barangay. Diyan kami mag-duty ngayon. Diyan kami mag-duty ngayon. Lahat ng 72 spiritual, bukas. Diyan kami mag-duty. Pero kung ibalik nyo yan ngayon dito, Dylan, hindi na matutuloy. Ganon kamahal ang Diyos. Hindi ako Diyos, representative lang ako ng Panginoon ko. God is justice po. Na, hindi nyo na maintindihan. Papadalhan nyo ako ng notice dito, structure daw, violation daw sa aking structure. Anong structure? Anong structure dito?
Tingnan nyo, inano ako ng violation sa structure daw. Anong violation ko sa structure? Anong in-structure ko dito para bigyan nyo ako ng violation? Ang pina-receive nyo structure sa building permit, tapos kinidnap yung aking 72 spiritual para lang bumili ng tubig dahil wala na kami mainom. Dinampot nyo. Dinampot nila. Dinampot nila. Ayusin mo to, Ferdinand Marcos Jr. Sige, kumilos na kayo. Sabi namin, huwag nyo antayin na pangunahan kayo ng United Nations. Anong structure dito sa akin? Ano? Anong structure dito? Tingnan nyo tong bahay ko, structure. Anong structure dito? Huwag nyo ako takutin. Kung kinakailangan buhay ko ang kapalit para lang kayo masugpo ang inyong mga ginagawa ng mga injustices. Handa na po ako. Handa na po ako. Gamitin nyo na lahat ng forces. Mayor Dumlao, nangidnap na nimo mga forces dito. Ang panggobyerno nyo po, Mayor Dumlao. Ferdinand Marcos Jr., ako natawa sa inyo. Diyos ko, maawa kayo sa magulang nyo. Alisin nyo ang ano. Wala na kayo magagawa. Diyos ko, i-share nyo yan. Mag-share kayo. Magsalita kayo. Huwag nyo antayin na mangyayari sa inyo yan. Lahat po. Huwag nyo antayin mangyari sa inyo po. Tingnan nyo, wala na sila magawa. Nangidnap na. Nagkidnap na. Walang due process. Nagkidnap na. Pagbuak ang cellphone sa aking 72 spiritual kahit nabidyohan sila. Hindi naman nila dinampot lahat. Ang isa lang ang dinampot. Damay ka, Kapitan Dilan. Ikaw ang madubag, Dilan. Bakit hindi mo naproteksyonan ang iyong mga hinsakupan? Mag-resign ka na. Bukas, pipwesto kami sa barangay mo. Huwag na kayo mag-duty. Makita ko lang mag-duty kayo dyan. Sige. Ferdinand Marcos, ha? Alam ko, nanonood ka. Ano, ikaw nag-utos? Ikaw nag-utos, Ferdinand Marcos Jr., President? Sino ang sinusunod mo? Ang mga intruders? Na ito ang nasimula ng iyong ama? Sige.
Nakakahiya. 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 Nangidnap na mga pulis. Walang due process. Nangidnap na. Hala.
Sige na, nay, okay na. Tawagan na nako ang sundalo mo, kuha na sila.
Tawagan mo na. Mukari na?
Oh, kay illegal arrest kay walay warrant.
Oh, mukari na sila.
Oh, mo siya sa kuan.
Oh. Oh, mga mambaba ng aking mga forces, mga sundalo. Tuloy-tuloy ang padlock.
Ano, illegal arrest, wala sila warrant of arrest.
Illegal arrest, walang warrant of arrest. Ang pinareceive nila kanina, ito po. Ito po ang pinareceive kanina na inassist sila ng polis po na hindi po namin nireceive po. Ayan, no. Georgito Corpus Santisas daw, alias Dato. Alias Dato. Ayan o, notice, violation daw. Ito ang pinareceive dito na hindi namin ni-receive. Tapos certificate of occupancy. Tingnan mo. Certificate of occupancy ang nagpirma si Rinaldo Malbas at saka si Emerald Sirda na ako lang ang may authority mag-issue ng kuan? Certificate of occupancy. Notaryado po sa abogado. Ito po ang aming ano ah. Ayan, andyan na, bababa na. Ah, ano muna tayo? Nakausap muna tayo?
Oh, tawag ka sa kuan para makakuan.
Ito po. Ito po. Ito. Ito po ang Certificate of Occupancy. Hindi po ito Certificate of Occupancy. Tingnan mo. Mga tarantar na. Magsara na kayo ngayon dahil darating ng aking forces, mga sundalo po. Ayaw nyo kasi makinig. Ayaw nyo maniwala. Nandyan na po. Antayin nyo po. Andyan na. Magsara na kayo. Magsara na. Magsara na kayo. In 72 hours po. In 72 hours po. Magsara na kayo. IPRA law is the Bible of the tribes. Justice is God. God is justice. Magandang hapon po. God is justice po.
God is justice.